Yay! Palakpakan naman dyan! Okay, li- live po kami rito sa G M A Hard Court sa Kamuning, okay? At uh, eto, may challenge kami sa mag-amang Bong at Kiefer Ravena. Uh, paramihan kayo ng shoot sa loob po ng... Bibigyan ko tigisa kayo minuto. Uh, mauna si Papa. Papa Bong muna ang mauna. Tabi ka muna, Kiefer, dito ka. Ayan, at uh, time, ready na tayo sa time. One minute lang to, Bong.
Yes, sir.
Ready, get set, go! Oy, isa. Okay. Dalawa. Tatlo. O, may tagabilang dyan, ha? Lima. Anim. Seven. Eight. Last thirty seconds.
Okay.
Ilan na? Ilan to?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Okay! Okay. Ilang, ilang, ano? fourteen uh, points. One minute fourteen points. Salamat. Ang record holder po ay ako. twenty-one. Okay. Sa loob ng twenty-four hours. Okay. <laughs> Ah, ngayon, yung anak, hahamon, si Kiefer. Ready ka na, Kiefer?
Ready na, ready.
Ayos na natin mga ano. Ready? Get set. Go!
Ano nga yung ano? Yung dansa.
Oh, bawal yan, bawal yan. Nine. Ten. Alam mo, tatay din ako eh. Ha? Ba't nag, ba't nagmama, na, na, pumapatol ka eh?
Uy!
Ah, kailangan taasan pa natin kisame. Ten seconds.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Oh!
Ilan, ilan? sixteen points. Bukas, okay. Oy, congratulations. Ah, uh, ba, okay ah.
Thank you.
Oh, uh, ano mensahe mo at uh, tinalo ka ng anak mo? <laughs>
Hindi, maraming maraming support sa inyo, sa lahat ng suporta nyo.
Ah, oh, suporta. Oy, oy, teka. Ano bang plano mo mag-N B A? O P B A muna? O Gilas? Ano ba?
Ah, uh, syempre gusto ko po ma-represent yung country kahit pa paano.
Ay, oh, iba yun. Oh, marang-arang.
Ah, uh, iba po yung na-represent mo yung Philippines.
Oh. Ayan. Oh, tapos, eh, yun nga, nabanggit, mabanggit natin yung mami mo pala, eh, champion din sa volleyball, no? Star player.
Opo.
Ba't di ka nag-volleyball? Ano, bakit basket, basketball?
Hindi ko po alam eh.
Oo.
Na basketball yung pareho sa ano.
Magpalos ano naman eh? Anong, ah,
Pero actually malaking tulong yung volleyball, kumbaga, para mahasa mo yung skill mo sa basketball.
mm. Okay. Showbiz! Wala ka bang planong mag-showbiz?
Ako.
Ha? Iwan mo na sa akin yun.
Ah, uh, hindi. <laughs> Wala naman po.
<laughs> Wala kang planong mag-showbiz. Okay, ano yung sinasabi mo sidestep? Paano ba yun? Uh, pakita mo yung, ano yung old school ni Papa mo? Paano yung, yung signature move ni Bong nung araw? Ano ba?
<laughs> Dati kasi pag may bantay, nagaganyan sir.
Oh, kunyari ako nga. Okay.
Dito, dito, dito.
Okay na. Bantay.
Okay.
Dito.
Pakihawak, coach. Oh. Kunyari ako bantay.
So, dyan sir, banda. Lay up. Dito.
Asan ako?
Diyan. So, dyan ka. Ito yung sir yung signature na parang.
Okay. Anong nangyari? <laughs> Asan? Okay. Ay, ganun.
So, yung ginagaya niya.
Ah, side step.
Side step.
Hindi ba traveling yun?
Hindi po.
Hindi, sir.
Ay, hindi.
Left.
No. Arte lang po yun. <laughs> Uh, tapos ikaw, ikaw naman, paano? Yun ang ginagaya mo ngayon. Ayan, kuya, babantayan tayo.
Opo, yun po. Sa volleyball.
U S T ako, tanda mo. Uy, Paul! Paul! Ako yung blocking!
Foul. Okay. Po yun, pag ganun. Foul po. Foul po yun, pag ganun.
Pero yung side step. Paul, oo nga, alam ko, Paul. Okay, ulit, game.
Diba?
Dito naman sir.
Ganun.
Game. Sige na nga. <laughs> Paul naman. Okay. Hindi pa doon nagtatapos ang ating masayang kwentuhan kasama ang mag-amang Ravena sa pagbalik po ng Tonight with Arnold Clavio.